Uh, good evening po sa inyong lahat mga kapatid at mga uh, kababayan. So siguro napapansin niyo mga mahal na kababayan, bakit ang Iglesia po ni Cristo ay parang talagang, hindi lang para, <laughs> talagang pinapakinggan ng Panginoong Diyos. Di ba? Simula pa nung ito ay maitatag po sa Pilipinas, na pinangunahan po ng kapatid na Felix Manalo. Maraming pagsubok po ang naranasan po ng Iglesia ni Cristo. Marami po ang umusig, marami po ang gustong sumira, marami po ang gustong pabagsakin po ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Pero sa panahon pa po ng kapatid na Felix Manalo, nagsisimula po ang sugo noon, isa lang. Ang nakakapagtataka mga mahal na kababayan, hindi pa, hindi ba kayo nagtaka? Hindi ba kayo nagtataka? Bakit ang Iglesia ni Cristo po ay nagsimula sa isang tao? Di po ba? Nagsimula sa isang tao sa katauhan po ng kapatid na Felix Y. Manalo. Ano po? Nang nangaral po itong si kapatid na Felix Manalo, ay sa simula po talaga ay pinagtatawanan. Pinagtatawanan, hindi pinapaniwalaan, at marami pa ang nagsasabi na itong si kapatid na Felix Manalo ay hindi marunong magbasa. Walang alam sa mundo ang ibig sabihin nun. Ano po? So marami ang hindi muna naniwala sa kanya. Pero dahil po sa nakasulat po sa Biblia, ano po? Yun po ang uh, pinaninindigan ng kapatid na Felix Manalo, ang nakasulat sa Biblia na huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manlupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking aalalayan ka, oo, aking tutulungan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Yun po ang uh, sinampalatayanan po ng kapatid na Felix Manalo, ang sugo po ng Diyos sa huling araw, na pinaka uh, nanguna para maibangon muli ang Iglesia ni Cristo po, na nagsimula po dito sa Pilipinas. Maraming pag-uusig ang nangyari po sa Iglesia ni Cristo. Maraming gustong sumira. Naranasan ito nang sakupin pa ng Hapon noon ang, ang Pilipinas ay kinubkob habang sumasamba po ang, uh, ang Iglesia ni Cristo, pinatitigil sa pagsamba. Pero hindi po yun natinag. Hindi natinag ang kapatid na Felix Manalo. Tuloy. Tuloy sa pagtuturo, tuloy sa pagsamba. Diba? So, pinagpahinga ngayon. Hindi natinag sa mga pagsubok. Ngayon, pinagpahinga ng Panginoong Diyos itong si kapatid na Felix Manalo. At dahil po sa ang iglesia po talaga ay kailangang magpatuloy, ano po, magpatuloy, nahalal muli ang kanyang anak na si kapatid na Eraño Manalo. Yun po ang uh, naging pangalawang uh, tagapamahalang pangkalahatan po ng Iglesia ni Cristo. Marami din pong nangyari. Marami din pong gustong sumira sa Iglesia ni Cristo.
Pero nakapagtataka po mga kababayan. Nakapagtataka. Sa mga kapatid po, hindi na po ito nakapagtataka. Kasi po, bago po pala umanib sa Iglesia Ni Cristo po ang isang uh, uh, gustong uh, umanib sa Iglesia Ni Cristo, dumadaan po sa pagdodoktrina, sa pagsubok, sa pagpapaliwanag at sa mga aral ng Diyos. Pinag-aaralan po yun para matutuhan ang pinakaunang dapat na sampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. At yun po, ang lahat ng doktrina po yun ay galing po sa banal na kasulatan. Ayun, may pagsubok na po. Sinubok. Pinagtangkang sirain pa rin ang kaisahan ng Iglesia Ni Cristo. Pero hindi nagtagumpay. Hanggang ngayon, sa kapatid na Eduardo V. Manalo, ang anak mismo ng yumaong si kapatid na Eraño G. Manalo, ay patuloy pa rin ang pag-uusig ng sanlibutan. Marami pa rin hindi naniniwala. Bagaman kitang-kita po sa kitang-kita po ng uh, sambayanang Pilipino, ng buong daigdig kung paano po talaga umunlad, kung paano po talaga ang Iglesia Ni Cristo inaalalayan po ng Diyos. Sa lahat ng larangan, ang Iglesia Ni Cristo po ay patuloy po sa kanyang kadakilaan, patuloy po sa kanyang pagtatagumpay, patuloy sa paglawak, pagdami ng kaanib. Ito lang po ang nakapagtataka sa iba. Ano po? Pasintabi po sa lahat ng kaiba, ng kaibayo po namin sa pananampalataya. Ito po ay uh, pagbabahagi lamang po ng opinion po natin. Hindi po ba kayo mga kababayan nagtataka kung bakit hanggang ngayon po ang Iglesia Ni Cristo ay patuloy po sa pagdami, patuloy po sa pag-angat, patuloy po sa pagtatagumpay, nakapagpatayo ng malaking, napakalaking arena, the biggest arena in the whole world. Hindi lang po yan. Ang Iglesia Ni Cristo, napakarami na pong record sa book, uh, Guinness uh, Book of Record. Napakadami na po ang ginawa ng Iglesia Ni Cristo na pagkakakilanlan ng kaisahan at katatagan ng Iglesia Ni Cristo. Hindi po ba kayo nagtataka? Kasi marami tayong nababalitaan na sumi- sinisira talaga ang Iglesia Ni Cristo. Sinasabihan na kulto, Iglesia ni Manalo, ang lahat ng kaanib, inauuto lang. Ito lang po kasi ang nakapagtataka. Bakit po maraming tao, iba't ibang lahi, iba't ibang bansa ay umaanib po sa Iglesia Ni Cristo? Hindi po ba kayo nagtataka doon, mga mahal na kababayan? At hindi po ba kayo nagtataka na ang Iglesia Ni Cristo simula sa Pilipinas, ay luma from the far uh, east, ano? Kasi ang Pilipinas ay nasa malayong silangan. Isa mula sa napakaliit na bansa, sumambulat, pumunta, sumambulat doon sa uh, ibayong dagat, doon po sa uh, Far West. Nagsimula po sa Honolulu, Hawaii nang magkaroon po doon ng kongregasyon, unang pagsamba sa Honolulu, Hawaii na pinangunahan po ng Ka Eraño G. Manalo. At simula po doon, dumami ang napakaraming bilang ng kaanib po sa Iglesia Ni Cristo. Iba-iba po ang lahi. Umaabot na po ng one hundred sixty-six po na lahi sa anim na kontinente po ng mundo ay lumagana po ang buong iglesia. Kung titingnan nyo po, ma- ma- marami po tayong mababasa. May nabasa kasi tayong magazine doon na the yung yung ano, yung pagsabog, no? Yung explosion ng pagdami ng kaanib sa Iglesia Ni Cristo is a phenomena para sa kanila. Parang isang phenomenon na hindi maipaliwanag bakit ganun nangyayari sa Iglesia Ni Cristo. Bakit po biglang sumambulat ang Iglesia Ni Cristo, biglang dumami? O, di ba? Sa kabila ng mga pag-uusig, pag uh, paninira, sinisiraan nila, bakit patuloy sa kanyang pagtatagumpay? Mga mahal na kababayan, alam nyo ba kung ano po ang pinakasagot po dyan? Dahil tinutupad po ng Diyos ang pangako po niya sa sugo po sa huling araw, ang kapatid na Felix Manalo hanggang sa kasalukuyang namamahala, ang kapatid na Eduardo Manalo. Hayag na hayag po sa Iglesia Ni Cristo ang pagmamahal, pag-aaruga po ng Diyos. Maraming gustong sumira, pero patuloy sa kanyang kadakilaan. Tama nga naman ang nakalagay sa Biblia. Ako ang gagawa at sino ang pipigil? Yun po ang isang talata ng Biblia na andun lang po mismo ang sagot. Di po ba? Rhetorical question. Sino? Ako ang gagawa, sino ang pipigil? Ibig sabihin, wala pong makakapigil sa pagdami, sa pag-unlad ng Iglesia Ni Cristo. Kaya ang dami-daming naninira na itong Iglesia Ni Cristo, kulto raw, hindi po totoo yan. Sa totoo lang, ang aral ng Iglesia Ni Cristo simulat sapul ay nakabase po sa mga kakatoha, sa katotohanang nakasulat po sa Biblia. Wala po akong simula ng umanib po ako sa Iglesia Ni Cristo, wala pong itinuro ang pamamahala sa Iglesia Ni Cristo na hindi po nakasulat sa Biblia. So ganun po ang pamamahala ng Iglesia Ni Cristo. Lahat ng itinuturo nasa Biblia. Maging yung sa larangan ng handugan na sinisiraan din na pagka-Iglesia ni Cristo ka raw, ang lahat na lang ibibigay mo. Pag hindi ka nakasamba, pupunta ka sa bahay mo para singilin ka. Hindi po totoo yan. Di ba? Nakalagay po kasi sa banal na kasulatan, ang paghahandog ay huwag kakalimutan.
Di ba po? Kapagkat sa gayong mga handog, ang Diyos ay totoong nalulugod. At kapag naghahandog po ang Iglesia ni Cristo, pasya po ng puso. Hindi po ten percent, wala pong takda, pasya ng puso. Kaya po siguro ang Iglesia ni Cristo dahil po sa lahat ng aral ng Biblia ay sinusunod, kaya po pinagtatagumpay po ng Panginoong Diyos. Hindi lang po siguro, talagang sigurado po. Dahil napapansin nyo naman kung gaano nakatagumpay ang Iglesia ni Cristo. Isipin nyo, buwan-buwan, linggo-linggo may ipinapatayong kapilya na nagkakahalagang milyon-milyong halaga. Diba? O itong naninira, sinasabihan ng Iglesia ni Cristo minority. Minority po ba ang halos buwan-buwan may ipinapatayong napakagandang mga gusaling sambahan? Minority po ba yun? Tama, minority sa bilang, pero kung kumilos mga mahal na kababayan, nakakagulat. So sabihin natin, punta tayo sa, uh, sa, sa majority. Maraming mga relihiyon ang mas malaki pa ang bilang kaysa Iglesia ni Cristo. Pero ito ang tanong, bakit po nila hindi magawa ang nagagawa po ng Iglesia ni Cristo? Sa larangan ng pagpapatayo po ng mga kapilya, magagandang gusaling sambahan, sa pagpapatayo po ng mga hospital, sa pagpapatayo po ng paaralan, sa pagpapatayo po ng napakaraming mga establishmento, hindi lang po yan. At bakit hindi po nila nagagawa na dumami, na kasimbilis ng pagdami ng Iglesia ni Cristo? Isipin nyo, mula sa isang lahi, umabot hanggang one hundred sixty-six. Yun po ba ay hindi nakapagtataka sa inyo? Yun po ba ang sinasabi po ninyong kulto? Yun po ba ang sinasabi ninyong magnanakaw, pera-pera? Yun po ba ang sinasabi nyo? Hindi po totoo yun. Para po sa amin ng mga Iglesia ni Cristo, dahil nagkaganon po ang Iglesia ni Cristo, dahil po ang Diyos ang may hawak. Tama nga naman, si Kristo ang ulo ng katawan sa makatuwid ng Iglesia. Nakatala po yan sa uh, Kolosas one eighteen. Pakibasahin nyo na lamang po yan. Napakaraming talata ng Biblia na nagpatotoo ng Iglesia ni Cristo ay talagang tunay, totoo. At walang ibang iglesia, walang ibang relihiyon ang nagtuturo po na ang tunay na Diyos lang, isa, ang Ama. Na mismo ang Panginoong Hesukristo nagpatotoo na Ama, ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na iisa at tunay na Diyos. Yun po ang ipag, ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan, ang pagkilala po sa iisang tunay na Diyos, at yun po ang Ama.
At ang paniniwala namin kay Kristo, sinugo, Panginoon, bugtong na anak ng Diyos, na is iniutos din ng Diyos na lahat ng tuhod ay manilukluhod at sambahin itong aming Panginoong Hesukristo. Napakalaki po ng paggalang po namin sa kay Panginoong Hesukristo, pagkat kami po, mga Iglesia ni Cristo. Shoutout po sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. Maraming salamat po sa pag-subscribe at patuloy po tayo sa katatagan. At huwag na huwag po tayong susuko kahit may pagsubok, manalangin po tayo. At mga kababayan, kung hindi ka po, kung hindi kung hindi ka pa po namin kasama sa tunay na paglilingkod, kung kung medyo may tanong pa diyan sa sa sa, sa isip mo, magsorry po kayo sa Iglesia ni Cristo. Kung talagang hindi ka pa po sigurado dyan sa kinaaaniban mong relihiyon na talagang ang relihiyon mo ba ay talagang maliligtas ka, kung hindi ka pa po sigurado, suriin, suriin mo po ang Iglesia ni Cristo. Ini-invite po namin kayo na magsuri po kayo sa aral ng Iglesia ni Cristo, open po kayo. Hindi porke sumamba kayo, hindi porke umattend kayo ng doktrina, ng mga pag-aaral, ay Iglesia ni Cristo na po kayo. Hindi po ganun. Hindi po kayo pipilitin. Sa pag-aaral po ng, uh, ng mga salita ng Diyos, dadaan po kayo sa pagdodoktrina, twenty-five lessons po yon. At kapag uh, natapos po yon, ang mangyayari po dyan, um, tatanungin na kayo. Mag-iiglesia po ba kayo? Magpapatuloy po ba kayo o hindi? Kung hindi, igagalang po kayo. Hindi po kayo pipilitin. Gaya po ng pagkatawag po sa amin, ganun po ang ginawa sa amin. So shoutout po sa lahat ng mga hindi po namin kasama sa paglilingkod, sa mga hindi po Iglesia ni Cristo, shoutout po sa inyo. Sana po magsuri po kayo mga mahal na kababayan at mga mahal na kapatid. Mag-ingat po kayong lagi. Manalangin lagi sa Diyos at laging isipin na ang Diyos ay kailanman hindi magpapabaya.